Nila.
Sige, ikaw na, mauna ka na kuya. Mabait ako today.
Pero maya natin guys, yun, ibibigay.
Mhm.
Amo na tayo.
Saan ba yun? Asan ba yun?
Ha?
So,
Ang dala-dala mo?
dala na niya.
Dala-dala ko yun ngayon guys.
Oh my God.
Dalang-dala ko yun.
Okay.
Kaya, ma-excite kayong dalawa. Sana ikaw, Kuya Joms, and Kuya David.
<clears throat> Ayun naman. Anything naman is
Yes, oo naman.
Excited kayo doon.
na-excite. Ewan ko ba, parang laging anything
Alam mo naman, the smallest thing, we are so grateful sa mga
is grateful and appreciated and thankful.
Yan.
even the candies, uh, the ball pens,
Wow.
Mm.
napakalaking ano yan. Kahit sabihin nila maliit lang yan, yan lang yan.
Ay, oo.
Pero hindi. Para sa amin po mga kalingap, yun po ay alam namin galing sa inyong dugot pawis,
Good
Mm,
sa
pawis.
pinaghirapan.
ikabuturan ng inyong puso. Yun, yun po ay tuwan-tuwa po kami niyan. Lalo syempre si Joms.
Oo nga.
Nantok ako. Ay, sorry.
Biglang inantok.
Bigla ko inatok. Ano po kasi yung panahon guys? Yan po yung panahon sobrang
Medyo ano, cuddle weather. Ay,
cuddle weather guys.
Ay, cuddle weather pa.
Kaya po sunduin po si Carla para sa...
pagdaan pa na. Uy, nakaka-cuddle.
Ay!
Hala,
<laughs> Cuddle guys.
grabe, di pa pwede.
Grabe naman yun.
Hindi na naman pwede.
Porket mag-iisang taon na kayo, may cuddle, cuddle na.
Oo nga no, isang taon na pala kay Joms.
Oh, next month.
Joms, pwede ba kitang tanungin, bro?
Oh, ano bro yan?
Ay!
Ah, totoo, hindi totoo sa ano, sa isang taon.
Ikaw ha, nakapanood ka din ay.
Di ba mag isang taon na kayo?
Oo.
Oo, sa October, October diba?
Di ba? Anong feeling?
Mm.
Anong ano?
Well, I mean, ano, parang nakaka-excite din naman na ano, tumagal.
Na-excite.
I mean, tumagal ng isang taon.
Tuwa talaga isang taon.
Actually, bro, tagal na ako sa Kalingap, yung love team,
Mm. Oo.
Oo nga.
love team.
Mm.
Nasimulan ko yan.
Oo.
Kayo, so far, kayo ang pinakamatagal
Ay, siya.
Ah, kayo talaga pinakamatagal.
na love team.
Oo nga, no?
Isang taon?
Kasi kadalasan, pinakamatagal na yata is three months, gano'n.
Isang taon.
Ay, grabe.
Oh, three months.
Oo, mga ganun lang, ganun katagal.
Uy, ang bilis na nun sobra.
Siguro kung matagal na mabuti kung five months, gano'n. So
Mm.
Mm.
parang kayo talaga yung tin- minahal ng mga kalingap nating
Kalingap.
Ah, sobra-sobra.
viewers na sobra-sobra.
Ay, grabe.
Kita mo naman yung blessings na naibigay ng kalingap kay Carla, di ba?
So, yun. De, oo din naman. Oo din naman.
Oo nga eh.
May bahay, nag-aaral.
Hmm.
So, yun.
Grabe.
So, thank you. Siyempre, thankful tayo sa mga supporters and yung mga solid na uh, supporters natin. Yun nga eh.
Mm.
Mga Jom, lahat po ng ano pang ng Jomcar, salamat po.
Lahat ng community nyo.
And even communities and kahit yung ano ibang ano ibang love team na supporters um andyan lagi na support din.
Oo.
So yun, nakakatuwa, nakakatuwa.
Grabe, no?
Mm.
Ganda nga mag-vlog tayo, mag-reminisce tayo, no?
Ay,
Simula
Ay sa ano
grabe. Tapos may reaction na na.
episode one, ano?
<coughs> sa hanggang fifty, fifty-six na
Episode one hanggang episode, ano na ba?
fifty,
yata. Ewan ko.
fifty-six, oh, di ba? Uy.
fifty-six,
Soon.
Uy.
Pang fifty-six na itong susunod, parang ganun.
Oo.
fifty-seven ata.
Ah, parang ganun.
Grabe, no?
Hindi ko alam guys, basta po.
Naaalala mo pa ba yung ano, episode one?
Yung last, yung last. Ay, episode one, sige.
Episode, episode one kasi wala pa nun si Carla.
Episode one.
Pero episode one nung kami,
Baka nung sa inyo, syempre.
Sa inyo?
nung sa amin na,
Oo.
Oo.
ah, oo, syempre, nagpakilala tayo.
Alala mo.
At yun nga, um, bum, nag, na, nagbili tayo ng, actually utang nga yun eh.
Wow.
Oo.
Umutang tayo ng puto kay Carla.
Grabe, naalala mo pa yun, no?
Wala pa ako nun.
Oo naman.
Wala ka pa nun, bro.
Wala pa ako nun.
Wala ka nun, bro Jay.
Pang cameraman pa nun eh.
Grabe.
Mm-mm.
two million yun, no?
Grabe, bro.
Part one yun, two million yun eh.
Oh, yung first vlog kay Carla, um, one million na.
Ngayon,
Ay, two million na sa ngayon.
two million na yun.
Oo.
Hmm, grabe yun.
Mm-mm.
Akalain mo.
Grabe po.
Akalain mong magiging ganun ka-successful yung love team ninyo, no?
Ako na mo. Oo, bro, from puto.
From photo, ano? two million?
That sinuklian ko ng ah, dinuguan.
Nang dinuguan.
Ay, grabe.
Oh my God.
Oo.
Perfect part, ano talaga, partner.
From pinakaunang package na na-receive namin, bro, is, um, if I'm not mistaken, parang Tupperware yata yun. Basta kitchenware siya.
Oo.
So, pero hanggang sa dumami na rin na na-receive namin. Kaya, parang sobrang thankful. Ayun, may bahay na rin si Carla.
Oo.
Oh.
Ako rin naman, nagka-coffee, nagka-choco.
<laughs> Magkakabahay ka na rin,
So,
Grabe.
kuya.
nakaka-bless. Ewan ko lang sa bahay. Hopefully, pero looking forward naman. Pero unahin ko muna yung ano, yung mas nangailangan. Yun, yun. As of now kasi may pinapabahin tayo.
Ay, grabe.
So, sana matapos na.
Support.
Oo, support natin.
Bro, sana bro, kung, kung may ribbon cutting man, sana makadalaw kayo.
Grabe.
Oo naman.
Ay, oo. Huwag kang mag-alala, bro.
Oo. Kaso sa Naga, bro, paano yan?
Kahit maglakad ako papunta doon,
Ay, grabe.
Ay, grabe.
a-attend ako, bro.
Maglalakad ka.
Parang hindi naman yan si Kalingap David.
Motor naman, kahit pa paano.
Oo.
Oo.
Siya.
<laughs> Motor naman,
Grabe ka naman.
Kaya mo maglakad?
motor.
Oo, hindi.
Naga.
Pero yun lang
Hello.
Naga?
yung ano, that's
Kotse nga, dalawang oras, Daet Naga.
if ano lang, if walang-wala, grabe naman kayo.
Wala, walang wala. Eh, meron ngayon.
Ikaw mawalang-wala.
Wala, pag walang-wala, ibig sabihin, kung wala ng ibang paraan.
<laughs> Ah, ah.
Mm, sige ah.
Wala ibang paraan.
It's the worst thing.
<laughs> Yun yung pinakala, ano, ah, last resort na choice.
Um, I think thank you.
Last resort
Oh,
Oo, last resort choice.
natin na ano.
okay.
Yung
Siyempre,
I thank you.
maglalakad ka guys para sa suporta ng kaibigan.
tayo naman ay maparaan naman tayo. So, gagawa natin ng paraan kung paano tayo makapunta doon.
Mm.
Oo.
Panghuli na yung paglalakad. At,
Pailang pabahay mo na ba yun, kuya?
Ano po?
Pangilang pabahay mo yun?
Ah, pauna pa lang po, bro.
Ay, grabe.
bro, feeling ko bro, ma- sana ano,
Oo.
Achievement yun.
magkaroon din ng pabahay yung Jomcar mismo.
Sana.
Kasi kayong dalawa ni Carla,
Sa isang bahay?
Ala, conjugal talaga yan pag ganyan, bro.
pababahayan niyo yun. Hindi bro, I mean
Hindi, magpapabahay kayo.
Anong,
magpapaba, I mean magtutulong kayo,
Oo,
ah,
magbibigay kayo
yun.
oo.
ng bahay. Kasi parang masaya yun na isang achievement sa isang love team na nakatulong ka sa isang beneficiary, no?
Mm. Oo din naman.
Feeling ko, gusto mo din yun.
Kumbaga, yung community din namin, parang, um, andyan naman lagi sa likod. Pero yung
Oo.
Oo.
kami daw ni Carla, yung kami mismo ni Carla makapabahay.
Oo. Try nga natin.
Kumbaga, in in
Maganda yun.
Pwede natin
return sa blessing na na-receive din namin.
Oo.
Oo.
Parang ganun.
Naging channel kayo dun sa mga ano, tutulungan na
Oo.
Pwede yun, no?
papabahayan.
Oo po. Pero thankful din ako kasi ano, sa community namin at um, nangyayari din kahit papaano yung sabi ko dati na ano, kung masusup kung susuportahan kami, sana suportahan yung ibang kasama namin.
Maganda yun.
Oo.
So, yun.
Nakakatuwa nga yun,
Sana.
Nakakatawa din.
Jomcar.
Ay, sana sa- tuloy-tuloy yung suporta.
Mm. Sana nga, sana nga po.
I'm praying talaga.
Oo po. Kaya yun.
Kasi At saka ano, i-marathon din yung mga uploads mo.
Oo.
Oo, ano.
Hindi lang yung sarili.
Actually, gusto ko lang na magpasalamat din sa mga Jomcar, ano.
Mm. Bakit bro?
Kasi minam- sinasama daw nila sa marathon yung upload ko eh.
Ay, grabe.
Kaya thank you so much.
Thank you po.
Kahit ganun lang yung ating mga nagagawa, nasasama din sa marathon.
Sinasama sa ano, marathon. Malaking tulong yun.
Oo,
Laking tulong yun.
Sobra.
sobrang laking tulong nun bro, as in. Kasi wala naman nanonood sa akin eh. Yung maisama
Meron.
Meron.
pa sa marathon, napaka ano nun. Sobrang grateful ko at thankful.
Ganda nun. Ina-add sa playlist, guys.
Mm.
Grabe.
Mm.
Asa po tayo dito?
Kanan.
Ano bukas?
Ito na oh. Oh, kanina ba to? Ito guys oh. Ay, may presyo.
Ay, pen shop yan.
Uy!
Wow!
Grabe.
Ay, sa akin to.
Uy. Uy, uy.
Jomar!
Aray ko. Thank you po.
Sana all.
Grabe! Game
Sana all.
Ay, game over.
over.
Tapos ang laban.
<laughs> Nanalo na.
Thank you po sa mga bro nito. Ay, kay Ate Jen Tumbaga. Thank you po.
Nanalo na sa puso ni Carla.